Wow.
Bago dumating si Maris, nauna na yung ano.
Diba?
Nauna na to.
Sarap.
So ayan, nandito kami ulit sa bukid ni Ate Maris. So magluluto kami guys ng pakbet. Yan, dinengdeng. Magluluto muna kami dito guys, tas manananghalian kami. Pagtapos na mananghalian, sa kami gagawa ng kalokohan. <laughs> So ayan guys, samahan nyo kami guys. Kami ng sitaw. Ayan. Yun na, nasa loob oh, marami. Ito.
Ay, puto, ay.
Na, ikaw na lang maglinis isda.
Ay, nasa loob oh, mga mura pa.
Ang lalaki. Doon na.
Kapag si Maris inutusan mo,
Saan ba doon?
luto yan.
Kukunin ko yung kutsilyo doon na lang.
Maris, no!
Andito na naman kami.
Pag si Maris na yung inutusan mo, luto yan.
Samahan mo kutsilyo.
Luto yan. Lulutuin ko agad yan.
Samahan mo ng kutsara.
Yung
Wala naman na.
Alam mo, pitasin ko sana yung hinawakan ko na yung puno eh. <laughs> Akala ko buka, ano.
Ito na ang napitas namin, guys.
mga tropang kaloka guys. <laughs>
Ayun pa, Maris ilalim.
Oh.
Nilaktawan ko na nga yan, kinuha mo pa.
Hindi, tiningnan ko nga lang eh.
<laughs> Lalaki naman ang talong mo.
Ang dami ng hinog oh.
Ay, pinipitas ko. Ayaw mo kasi kumuha pag ano eh.
Hindi naman ako walang hiya.
Hindi naman yung hiya-hiya ka.
Okay. Kahit ganito lang ako, walang hiya din ako.
Diba, Teno? Hiya-hiya pa eh. Oh.
Okay na to?
Oo, sige. Gusto ko lahatin mo na.
<laughs> Wag na, nakakahiya na kay Ate Mar.
Di ba walang hiya ka din?
<laughs>
Dito ilagay.
<laughs> Sabi ko sa'yo, mga walang hiya kami.
Sige, bahala kayo sa buhay niyo. <laughs>
Walang hiya kami, ikaw naman.
Ayan guys.
Dapat may kunting hiya din. Alam mo, laki ng talong natin ah.
Oo.
Walang maliit dito.
Lalaki niyan.
<laughs>
Laban yan eh.
Maliit ang hinanap ko eh.
Parang ganyan lang yung ano, saging ka. <laughs>
Oo, liit ng saging eh.
Eh, kasi pang sabit lang naman yun. Wow, ang fresh mo natin Marisa.
Oo nga eh.
Kami nga sa leg.
Ah! Lintik na talaga to, no? Akala mo lalaki nga.
Nay, ang ganda. <laughs>
Christine!
Nandito na yung isa kong Mars.
Ano, Mare? Magprito na tayo.
Ay, lilipat. Hindi. Pang ano to? Dito natin lulutuin yung gulay.
Oo nga eh.
Hindi bagay sa akin yung gantong.
Ang haba ng hair ni, ano, fresh na fresh.
Oo nga eh.
Nagmukha siyang 25, guys.
Ah, bumalagyan mo na lang ng yelo.
Oo. Si Joanne, pakapihin mo, di pa ito nakakape. Di makumpletong araw.
<laughs> Adik ako sa kape.
Sa kape.
Si Pat din daw.
O, tingnan mo, si Maris nag-ano din. O, sige kape.
Ikaw ba yung coffee?
Diba, ang ganda ng sitaw.
Ready.
Ready na to. Kunti lang yung water natin. Ah. Pahingi kunti pat.
Alin?
Yung water ba?
Water.
Ito, ang hahaba.
Yes.
Hindi, dyan muna. Wait lang.
Ito.
Ay! Muning!
Okay na to.
Dagdagan ko ba?
Kunti, oo. Lagyan mo si. Yan.
Yan, okay na.
Yung panandok natin, nasaan?
Dalawa.
Kulang yung bagoong te.
Kulang, hindi man siya lumitaw yung bago.
Pat.
Yan. Diba? O, yan ang kulay. Ganda, kulang pa rin.
Hayaan mo lang si Ate Joy Joy, huwag ka na sumama doon.
Di mo makaya yung habulan, Nika! Di mo kaya yung habulan.
Oo, wag mo na.
Ikaw na eh. Hulog mo na eh.
Yan.
Naubos na Maris yung ano mo.
Isa pa ba? Ay, sama pa ba yung isa?
Palitan ko na lang yung bagoong mo, Maris.
Sige. Lagyan mo yan ng konting ano.
Wow.
Bago dumating si Maris, nauna na yung ano.
Diba?
Nauna na to.
Sarap.
A few moments later.
Ayan guys! Kakain na kami guys. Dito kami kakain sa lapag.
Wow, parang laswa.
Ayan guys. Madami kami guys.
Parang laswa. No?
Oo.
Huwag mo na ako lagyan laman.
Nay oh.
Gulay lang.
Madami kami guys oh.